Kamusta mga tol? Laos na nga ba si Ja Morant mga tol? Ang sagwa na nilalaro eh, no? Ititrade na nga ba siya ng Memphis Grizzlies? Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Ito yung last 5 games si Ja Morant mga tol ha. Laban sa Lakers, 8 points, 3 out of 14 sa field goals, 0 out of 6 sa 3 points, isang rebound at 7 assist. Laban naman sa Pistons, 18 points, 5 out of 16 sa field goals, 0 out of 4 sa 3 points, 5 rebounds, 10 assist at 5 turnovers. Laban naman sa Houston Rockets, 17 points naman, 6 out of 19 sa field goals, 1 out of 7 lang sa 3 points eh. 5 rebounds, 8 assists at 6 na turnovers. Laban naman sa Dallas Mavericks, 21 points naman, 7 out of 20 sa field goals, 0 out of 4 sa 3 points, 5 rebounds, 13 assists at 7 turnovers. Laban naman sa OKC, ang lala. 11 points lang, 3 out of 18 lang sa field goals eh. 2 out of 7 sa 3 points, 3 rebounds, 8 assists at 3 turnovers. Anong napansin nyo doon mga tol? Sobrang baba talaga ng field goals niya eh, no? At baldog na baldog talaga sa 3 points sa walang ya. Tapos okay naman yung mga assists niya, pero marami rin siya nakukuha mga turnovers kada laro eh. Yung average ni Ja Morant this season mga tol ha, 19.2 points, 3.8 rebounds, 7.9 assists, 3.6 turnovers. Parang okay naman eh, no? Pero kasi eto, 35.8% lang sa field goals, hayop na yan. At 14.8% lang sa 3 points, sobrang baba talaga eh. Baldog na baldog na baldog talaga ang hayop. Mas baldog pa kaysa Game 6 baldog eh. Eto yung mga laro niya ha, dun sa laban nila sa Lakers, ang tumao sa kanya dito si Tatalino. Ayan sa pick and roll, nagulangan si Tatalino, step back jumper, bang bang bang! Nakashoot siya dito ng 3 beses, ayan yung isa, tinan mo, sinalubong ni Ajax Hayes, wakal yung ginamit, bang bang bang! Pero ang problema, yung mga jumpers niya, puro baldog talaga eh. Ayan, nanulak pa siya dyan, no? Tapos nag-by the way, baldog na nga. Yan eh, no? Yan yung isa sa pinaka-obvious na problema ni Ja Morant. Ilang taon na siya sa NBA pero yung outside shooting niya, hindi nag-i-improve eh, baldog na nga. Kahit lang sana yung malalapit na jumpers eh, no? Yan dyan sa may free throw area, oh. Dapat talaga gumaling na siya sa mga ganyan, di ba? Jumper, kumalog na nga. So, nangyayari tuloy dyan, inaabangan na talaga yung mga salaksak niya kasi nga, kapag napwesa mo siyang tumira sa labas, goods na talaga yung kagad para sa depensa eh. Tungkab na naman. Lalo-lalo sa 3 points, di ba? 0 out of 6 siya dito sa 3 points, ha? Tingnan niyo yung stance ni Tatalino, mga tol, para ba tinitip talaga niya. Sige, tira mo na, Ja Morant, bahala ka na dyan. Wala, tinira na nga, tungkab na nga. Hindi kailangan lapitan ng depensa tulad niya. Tingnan si Papa Luka, oh, yung pwesto niya, oh, medyo malayo, di ba? Ayan, tinira na naman nga sa tres, baldog na naman. Ganyan ang depensa kapag mahina ka sa 3 points, mga tol. Malayo talaga sa yung bantay, tapos under the screen palagi dumadaan yung depensa. Ayan, tinira na naman, 4-3, tungkab na naman. So bakit kanyo under the screen ang ginagawa ng depensa, ha? Kasi mga tol, kapag under the screen ka dumaan, kapag sumalaksak yan, makakahabol ka pa, di ba? Kasi malayo ka eh. Tapos, matatempt talaga yung tumira ng 3 points kasi ang layo mo eh. Kaya ayan, tinira na naman nga, 4-3, tungkab na naman. Ayun, 8 straight misses Ja Morant sa buong second half. Naku po, hindi man lang nakashoot kahit sa best second half eh. Hoy, like mo, ano na? Hindi na nga makashoot si Ja Morant, hindi ka pa magla-like, mag-like ka na!
Tapos laban naman sa Pistons, 5 out of 16 siya sa field goals ha. O ito, nakashoot siya ng ilan dito sa loob. Sa ganyang floater, okay pa siya sa mga ganyan eh, no? Bang, bang, bang! O ito pa isa, basta makapasok lang siya sa ganyang kalapit mga tol. Yung range na kaya na pa-floater ha. Okay pa talaga siya sa ganun eh, oh. Bang, bang, bang! Ay, tingnan niya, parang para sa to eh. Yung mga 10 feet pababa mga tol, pwede na sa pa-floater yung ganon, di ba? Nakapa-floater na naman siya rito eh, oh. Bang, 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 bang! Pero kapag ginawa niyang pa-jumper, yung tira niya, ayun na, nako po! Balik na naman sa mga baldog ang walang ya. Ay, ang baldog na nga. Yan talaga ang problema mga tol eh. At yan yung malaking pagkakaiba nila ni The Megastar Kyrie Irving, di ba? Magaling yun sa mga ganyan eh. Eto si Ja Morant, baldog sa mga ganito eh. Kaya hindi na talaga nag-level up laro nito mga tol kasi nga, once mapigilan yung mga salaksak niya tulad niyan, tapos titira siya ng pa-jumper, nako po, ibigay niyo na yung pusta, amoy na lang tayo, talo na tayo dyan. So syempre, yung depensa, pupwesto yan, aabangan talaga yung mga salaksak niya eh. O yan na nga, nakasalaksak, nasabayan tuloy siya eh. O, wala na nga. Tapos baldog na naman sa 3 points, sa walang niya, 0 out of 4 sa 3 points eh. Kaya tingnan yung depensa, oh, hinaharangan siya dyan, tapos bahala ka na, tumira ka na kung gusto mo. O yan, portrait, tungkab na nga. Kaya talagang alam na alam na ng depensa yung gagawin nila. Ano pa nga ba? Edi syempre, under the screen palagi, di ba? O yan, tinira na nga, portrait, inabot pa nga ba? Oh, pansitan. O yan, pa isa, tingnan yung depensa, oh, under the screen palagi ang ginagawa, di ba? Tapos inatrasan pa nga, sige, tira mo na, portrait, tungkab na naman. Kaya yung sumunod na laban nila, laban sa Rockets, nako po, alam na alam na talaga ng Rockets yung gagawin depensa, ganyan, no? Puro under the screen talaga ang ginawa ng Rockets dito, ha? At tinira na naman, portrait, tungkab na nga. Lahat ng pagkakataon, mga tol, as in, lahat ng pagkakataon, under the screen ang ginawa ng Rockets kay Ja Morant, ganyan, no? At tinira na naman nga, portrait, tabigin-tabigin, hayop. Tapos syempre, iiwanan din siya ng depensa para makatulong sila sa loob, di ba? Pati tuloy yung kakampi ni Ja Morant, apektado ng baldog na shooting niya eh. Kaya kikot sa kanya, tinira na, portrait, tungkab na nga. Eh pwede naman sana, kumat na lang siya sana eh, no? Pero ginagawa niya, nag-i-stay palagi siya sa 3 points, feeling shooter to, walang yan to eh. Kaya portrait, tungkab na naman. Nakakatawa nga to mga tol kasi ang screen kay Ja Morant, sobrang-sobrang baba na talaga, ganyan yung screen, baba. Pero ang ginagawa ng depensa, under the screen pa rin eh, no? Kaya portrait na naman, tabigin na naman. Ah, ito pa isa, isolation naman to. Tingnan niyo ang pwesto ni Tukla, mga tol, mababa talaga eh, no? Ang ginawa pa ni Ja Morant, nag-step back pa nga sa 3 points, feeling shooter, pinahirap pa eh, no? Portrait, tungkab na naman. Kahit yung nag-iisang shoot niya sa 3 points, ganun pa rin mga tol. Under the screen pa rin talaga dumaan yung depensa. Eh, kitang-kita naman eh, oh. Nakakita lang siya ng bakal, tinira na kagad, portrait, bang, bang, bang! Ganito sana mga tol eh, no? Imbis na ang gawin niya, magstay siya palagi sa 3 points, ganyan na lang sana, kumat na lang sana siya palagi. Tapos gawin niya paborito niya, ipa-floater na ganyan, no? Makakashoot siya kapag ganyan, di ba? Bang, bang, bang! Okay, pa isa, tingnan niya, ah, gusto mag-under the screen na depensa eh, no? Pero this time, sinilak sa kanya, tapos ginamit niya paborito niya pa-floater. Bang, bang, bang! Yung mga shoot niya rito, mga tol, isang 3 points tsaka yung 5 sa loob na lahat. Hindi pa ba siya nakakalta sa ganyan? O na nga, humangtay pa nga, ganda, oh. Bang, bang, bang!
Tapos yung laban naman nila sa OKC, ang lala po siya talaga lala eh. 3 out of 18 lang sa field goals eh. O kaya isa, drop coverage yung ginawa sa kanya ha. Biglang pull up na nga at baldog na nga. Yan naman yung naging trend dito sa larong ito mga tol ha. Hindi under the screen ang ginawa ng OKC, drop coverage ang ginawa nila. At ayun, na-expose naman ngayon yung kahinaan niya sa mid-range shot at kumalog na nga. Paulit-ulit, as in paulit-ulit, paulit-ulit na nangyari. Puro drop coverage talaga ang ginawa ng depensa eh. Tapos titira siya palagi sa mid-range, eh mahina naman siya sa ganyan, di ba? Eh, puro baldog talaga ang hayop eh. Okay, pa siya, tingnan nyo, same lang, di ba? Drop coverage siya, kitang-kita niya ang bakal eh, oh. Nakakatawa na nga yung ginawang depensa ni Frankenstein dito. Akala mo, lilipad eh, oh. Ayan, tinira, tungkap na nga. Ay, tingnan nyo reaction ni Ja Morant, oh. Parang, ano ba naman yan, bobo ko? Nawala ang yabang ni Ja Morant eh, no? Makikita mo talaga mga tol, kada sablay niya, meron talaga siya reaction na ganyan eh, oh. Para ba sinasabi niya, ano ba naman yan, bobo ko, hayop? Eh kasi mga tol, pati yung mga paborito niyang floater, hindi pumapasok rito eh. Kaya yun, every time talaga sasablay siya rito, meron siyang ganyan reaction na para bang frustrated talaga siya eh, no? Eh di ba, main weapon niya yung floater eh. Tapos pati yun, puro baldog. Naku po, how di Carabao, di batutin talaga, nga nga. Ano, Ja Morant, anong gagawin mo kapag ganyan? Pag nag-under the screen, titira ka ng 3 points, baldog ka sa 3 points. Ano, sumagot ka, ano? Sabi tuloy ni Ja Morant, ayaw pumasok sa malapit, ano gagawin ko? Ilalayo ko na lang sa pagkalayo-layo. Tama, di ba? Tama yung gano'n, di ba? Mali pa rin, hayop ko naman. Hindi ka na nga makashoot sa lapit, tapos sa malayo pa yung gusto mo. Anong klaseng logic yan? Okay, paisa, ito medyo nabago. Under the screen, ginawa sa kanya rito, ha? Itinira na naman niya kagad eh. Portrait, tungkap na naman. Ayan na naman, no? Meron na naman siya reaction, no? Hi. Nakashoot naman siya dito ng dalawang 3 points, mga tol, ha? Yung dalawa na yun, parehong galing sa corner. Ayan, pinasa sa kanya, tinira na kagad, portrait, bang, bang, bang! So ayun mga tol, no? Sabi nga nila, mawala ka na ng jowa, mawala ka na ng pera, mawala ka na ng kaibigan. Pero yung yabang, wag na wag mawawala ang yabang, wag na wag. Wag na wag mawawala yung yabang. Kailangan, kailangan talaga, meron kang yabang. Kahit walang pera, basta mayabang ka, okay yung ganon. Nakakatawa ba mga tol? Nagigets nyo ba yung ganon, ha? Sa mga players kasi, nakagaya ni Ja Morant mga tol, ang kumpiyansa niya sa nagmumula yan sa yabang nila eh. Kapag mayabang sila, mataas talaga yung kumpiyansa nila at maganda yung ilalaro nila, di ba? Pero kapag nawala yung yabang niyan, yung kumpiyansa niyan, babagsak talaga ng todong-todo eh. Kaya ayun, papangit talaga yung laro nila. Kaya hindi talaga pwedeng mawala yung yabang eh, no? I repeat, hindi pwedeng mawala ang yabang ni Ja Morant ha. Eh kaso, parang nawawala na eh. Kasi naman, nagpapadala siya palagi sa binibigay sa kanya ng depensa eh. Pinapatira siya ng depensa sa 3 points. Ang gagawin niya, titira niya kakagad, di ba? Kahit mahina siya sa 3 points eh. Tapos trap coverage depensa para tumira siya sa mid-range, di ba? Ang gagawin niya, titira din siya kagad sa mid-range kahit mahina siya sa mid-range eh. Imbis na isalaksak na lang sana niya, di ba? Kumbaga mga tol, he is not playing to his strengths. He is playing to his weaknesses. Wow, social English yun ha? At yun talaga yung mali mga tol eh, no? Tira siya ng tira ng jumpers, tira siya ng tira ng 3 points. Eh mahina naman siya sa mga ganun eh. Saan ba siya magaling? Magaling siya sa mga salaksak tsaka mga floater, di ba? Pero mas mahira niya gawin yung mga ganun ngayon eh. Ayun, baldugan tuloy ang kinakalabasan. Kumbaga parang ganito yan mga tol eh, no? Kunwari, bobo ka sa math nung high school ka.
Tapos ang kinuha mong course sa college, ano, engineering pa na puro math yung subjects. Ay, good luck na lang talaga sa'yo, di ba? Pero tingin ko mga tol, hindi pa talaga laos itong si Ja Morant. Nawala lang talaga yung yabang at mali lang talaga yung ginagawa niyang tira sa ngayon eh. Pero posible masolve naman niya yung ganyan, di ba? Ang gawin niyo, bigyan niyo ng maraming baril yan. Yayabang kagad yan! Bang, bang, bang! Pero ang tingin ko rito, baka i-trade na to ng Grizzlies kapag ganyan pa rin nilalaro niya sa mga susunod na laro. O ano pang himagas maliki, mga hitar ni Bang, Bang, Bang!